Okay, welcome back, Fatboy Customs. So, again, meron na naman tayong PCX. Okay, this time, yung PCX natin pumunta rito. Ay, nakatanggal na kasi yung mga fairings niya dahil akala namin it's a simple repair or fix, pero mukhang malala ang issue. So, we had to document this. So, ngayon si Eric naglalagay ng hose kasi ang nangyayari sa PCX niya, kapag nagpalit na kami ng spark plug, nag-check na kami ng spark plug cap, naglinis na kami ng throttle body, linis na rin kami ng stator, and then palit na kami ng spark plug, pero ang andar niya pa rin is sluggish. Okay, when you say sluggish, pag high rev siya, matino. Pag low rev siya, namamatay-matay. So para siyang palyado. Okay? Masyado mataas, Rick. Kaya nga babaan mo. Op, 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 op. Yan na. Yan na, Rick. Yan na, oh. Yan na.
Ayan, steady mo lang dyan.
Okay. So, ayan. Instruction ko is ibaba ang laman ng tangke. Kasi according kay customer or kay client, nilulusong ng baha. Okay. So, mamaya insert ko yung picture ng nung tanggalin namin yung kanyang fuel pump. Pero hindi ko pa pinabubunot. Yan. Hindi ko pa pinabubunot. Kasi gusto ko muna malaman kung nakapasok yung tubig sa tangke. Kung ang outer rim ng tangke ay may kalawang, most likely baka makapasok sa loob. So, kailangan namin i-check, double check lahat, ha? So, later on, pakita namin kung anong meron and then we'll send you another video. Okay, thank you. Okay, so ito yung mga nakita namin sa kanyang throttle body. Ito yung mga nilinis, ginawa, etc. So, napakadumi. Ang gamit niya palang fuel dito is unleaded. Okay? So, medyo yan ang kinakalabasan. So, ito naman, yung mga nakuhang dumi sa paglusong sa baha, no? Karoon ng mga putik, yung loob, hanggang sa kanyang, yun, sa ibabaw yan ng gas tank eh. Now, on this one, kanyang filter, sobrang itim na. And yung kanyang fuel, yan, makita nyo, may mga debris sa loob, spotting. Then, yung outer ng kanyang tangke. So, kinakalawang. Okay, so stator, kailangan na din linisin. So, para magbuga ng magandang kuryente. So, ito yung sa kanyang gas tank cap.
Okay. So, ito, lilinis na. Inumpisahan ng kalasin and everything. Then, motor spa. Diretso na siya. Okay. Okay, so yan, nagmo-motor spa na tayo. Nililinis loob hanggang labas. Okay, pati na rin yung mga brake, CVT, and throttle body clean. Okay, ito yung pinakamagandang solusyon para ma-maintain natin mabuti yung ating motor para effective and efficient ang kanyang pag-andar habang siya'y gamit-gamit natin. Okay? Okay, so we're back. Nandito na tayo yun sa ating PCX na ginagawa. Na on this one, ang naging problema nga is yung kanyang fuel filter. Nung buksan namin yung tangke niya, madumi. And then yung fuel filter, maitim. So we had to replace the fuel filter, the O-ring, and the rubber gasket para maging maayos yung seal. So, what's left is to do a test ride and make sure na hindi na pupugak or hindi na magiging sluggish ulit ang kanyang pag-andar. Alright? Okay, so with our test ride, hindi na tayo nag-helmet because this is just on the sub-street. Alam ko naman na maraming magko-comment na I need to still wear a helmet. I do apologize on this one. Let's just say na isang kanto lang ito and you need to just double check na everything is okay on this bike. Okay. So, quick recap. Yung nakita natin yung motor, madumi. We had to replace the fuel filter, clean the bike to make it presentable. Okay, now everything's working fine. Na-test ride na. So, yun na. So, thank you for watching Fatboy Customs and see you on our next video.